May isang propeta na nagngangalang Jonas. Inutusan siya ng Diyos na pumunta sa malaking lungsod ng Nineve upang balaan ang mga tao doon na sila'y mapapahamak kung hindi sila magsisisi sa kanilang kasalanan. Ngunit tumanggi si Jonas at tumakas. Sumakay siya ng barko patungong Tarshish, palayo sa utos ng Diyos. Habang sila'y nasa dagat, dumating ang malakas na bagyo na muntik ng ikalubog ng barko. Nalaman ng mga mandaragat na si Jonas ang dahilan, kaya't itinapon nila siya sa dagat. Biglang tumahimik ang bagyo. Doon nilamon si Jonas ng isang malaking isda. Tatlong araw at tatlong gabi siyang nanatili sa tiyan nito. Sa loob nanalangin siya at nagsisi sa Diyos. Pinakinggan siya ng Diyos at iniutos sa isda na iluwa siya sa tabing dagat. Pagkatapos nito, muling inutusan ng Diyos si Jonas na pumunta sa Nineve. Sumunod na siya. Ipinangaral niya na pagkatapos ng apatnapung araw, gigibain ng Diyos ang lungsod kung hindi sila magsisisi. Nakinig ang mga taga-Nineve, mula sa hari hanggang sa mga karaniwang tao, sila'y nagayuno, nagsuot ng sako at taimtim na nagsisi. Dahil dito, hindi itinuloy ng Diyos ang kaparusahan at sila'y pinatawad, ngunit nagalit si Jonas. Hindi niya matanggap na kinaawaan ng Diyos ang mga taga-Nineve. Umupo siya sa labas ng lungsod at doon naghintay. Pinatubo ng Diyos ang isang halamang nagbibigay lilim kay Jonas, ngunit kinabukasan ay natuyo ito. Nalungkot siya ng sobra sa pagkawala ng halaman. Sabi ng Diyos, kung ikaw ay naaawa sa halamang ito na hindi mo itinanim, gaano pa kaya ako maaawa sa napakaraming tao at hayop na nasa Nineve? At doon natapos ang kwento, isang paalala na ang Diyos ay mahabagin at handang magpatawad sa lahat ng tunay na nagsisisi.